Mga kababayan, habang lumalabas ang mga pangalan sa kontrobersya ng mga kontraktor, biglang nagkagulo at nagpalit agad ng leader sa Senado. Una, lumabas ang pangalan ni Alan Quirante ng Q M Builders. Sa mga kasal ng kanyang mga anak, ninong mismo sina Senator Raffy Tulfo, Senator Mark Villar, at dating Senador Bong Revilla. Ibig sabihin, kumpare nila si Quirante. Hmm, kaya pala itong si Mark Villar nag-vote in favor of Sotto for Senate President. Pangalawa, sa second hearing ng Blue Ribbon Committee on September one, two thousand twenty-five, halos sumabog sa galit si Tulfo kay Marcoleta, ang chairman ng investigasyon noon. At pangatlo, ilang araw lang ang lumipas, pinalitan si Marcoleta ni Ping Lacson. Sunod pa nito, nagbago rin ang Senate President. Si Escudero out, Tito Sotto in. Kung i-connect natin ang mga dots, malinaw, habang unti-unting sumisingaw ang baho, mas mabilis ding nagpapalit-palit ng mga leader sa Senado. Para bang minamadaling takpan ang apoy bago tuluyang magliyab. Naku po mga kababayan, nagkabistuhan na.